Nagsugod ang Kuvi Integrated Farm sa panahon sa 2007 around December. Ang akong bana sa primero pa lang nagapunit lang man sa kape. Mao bitaw nga ang murag ang kape nga gitawag namo og civet kay tungod gipamunit pa man lang. Pagsugod namo sa amo ang kapihan, kanang kape nga civet, wala man pa may farm area nga among gikuhaan. Gikan sa 2007 nagtanom mi og kape, mga 2009, 2015 usa pa to siya namunga. Mao na to among gikuhaan sa amo ang source pud sa kape nga amoa na gyud nga farm area. Ang nakadiperensya lang sa giingon nga kanang kinaon sa Milo is kanang doon na lang gyud siya dagdag nga aroma or panglasa sa maong kape. Ug mao na siya ang nakapalami sa kape, dugang sa kape. Nga kay tungod nakuhaan siya og kanang gikaon siya sa Milo, so nakuhaan ang iyang katong nanay enzyme nga mosulod dito sa kape nga mo to'y magpalami. Sa pagkakaron, naman may annex nga area sa Kuvi Integrated Farm nga nabutang sa lain nga barangay, pero makilala lang gihapon siya nga sakop. Within Cotabato lang gihapon siya. So apil gihapon siya sa among scope. Unya dako-dako na gyud siya. Naa pod may mga lain farmers nga ginututukan pod kay para pod makatabang pod mi gawas nga ang Kuvi Integrated Farm na apay makatabang pod mi sa ilaha, makaalalay kumbaga sa kanang processing ug sa kanang unsaon pod pag-handle ang farm area. So si DTI naghatag sila og kanang ginagmay nga kuan katong mga para pang label namo, unsaon paghinahan sa label namo, kay kami si Mr. Rogelio sa ako Mr. Nako, wala pud baya mi mga background ani nga kuan businesses kay pareha lang man mi nga gikan sa mga yano lang nga nagpuyo, mga civilian lang gyud as is. Nga didto na mo nakuan nga gi-training lang mi permanente kay para lang gyud nga maka-improve pod. So si DA nagsulod sa amo ang kuan panginabuhi, nagsugod na sila kay tungod na naman may production nga naghatag ang DA sa kaning post-harvest facility.
Yung sa processing po namin, nag-start siya actually yung pagpasok ng mga equipments from DA. So yun po, year 2018. Currently, yung varieties ng kape nandito sa amin is yung Bourbon. Red pa lang po. So coming pa yung yellow namin. So Bourbon, we have Typica rin, pero maliit lang. More of our varieties na Arabica is Catimor. With the long span of with our business po, medyo matagal na po talaga siya. And then sa Kuvi naman po, marami na yung clients na alam nila yung quality. And then, and also with the taste po. So, number one, yung OTOP Hubs dito sa Region 12, yung mga OTOP Hubs, yung pasalubong centers, different na mga coffee shops po, mga small and big rin po. And then we also produce yung sa mga coffee roasters if ever may stock rin kami. And then we also reach sa Manila. And then thankfully nakarating rin po kami sa Italy, Korea, Japan rin po.
Oh, 2021. So mao pa ni ang among first year sa amo ang PhilGAP nga pag naka-subsidy mi, na-subsidized mi sa DA. <laughs> Sa tinud-anay lang jud ang PhilGAP, pagkalisod lang gyud iabot. Kung sa tinud-anay lang gyud, pero wala may lisod kung maningkamot lang ta. More on practice namo is kanang kuan man jud na siya. Si PhilGAP gusto niyang organize. Organize gyud. Ang tanan organize gyud na gusto nila nga klaro, plastar, hanay, transparent ang trabaho. Sa weeding processing, sa weeding procedures namo, wala man mi nagagamit og kanang mga kuan kay manually or kining gamit namo kanang round weed nga kuan lang machine. Kaning kuan lang grass cutter. Amo mga farmers diri ginaawhag gyud nako nga sa PhilGAP ang pinakataas gyud nga gitana-tan-aw nga dili gyud mo gamit og mga herbicide.
Malaki pong tulong yung PhilGAP certification, especially for the foreigners. They are asking for this kind of certification, yung GAP. Kasi nga, yung when we have this kind of certification, kumbaga backtrack eh. Kung ang isang farm is may PhilGAP certification, alam nila na safe yung product. Kasi nga high value crop kami. And then yung target market namin is yung foreigner or yung high-end na mga clients. So yung PhilGAP certification compared to wala, Medyo malaki po talaga yung difference. We really have a big plan for our product expansion and especially for the farm. Alam ko na if ever mas manown pa kami nationwide or sa ibang bansa, hindi kakayanin ng aming farm yung pag-supply. So that's why starting this year, we are expanding other farms na makilala lang. So we connected, yun nga, may annex farm kami, may other barangays na nag-adapt na ng mga practices namin. That's why, kumbaga hinay-hinay kami na nag-introduce what PhilGAP is.
So pasalamat gyud mi sa tabang nga technical nga ingon niini nga bisan ingon ani nga pamaagi nga matabangan mi nga mapa-improve namo.
I would like to extend my warm thanks to the Department of Agriculture, OMAG, sa OPAG, and then sa region po. Sila po yung number one, or kumbaga isa po sila sa tumutulong sa Kuvi Integrated Farm kung bakit may PhilGAP certification kami. We have these facilities. We are known not just in Region 12 but also nationwide po.
MasaganangAgrikultura, maunlad na ekonomiya.
Kuvi Integrated Farm, brave and strong coffee.